Ang galing ng naisip nila, tingnan niyo, yung kanyang galon ng mineral water ay ginawa niyang uh, pang-flush doon sa kanyang nasirang uh, istaka ng tubig ng kanyang ano, C R. Ayan, nakikita niyo may biyak ng kanyang C R. Eh, hindi naman natin pwedeng lagyan ng tape, gawa ng ano, natatanggal yung adhesive, madulas lang. Kaya ang ginawa niya ay pinalitan niya ng ano, galon ng mineral water. Ang taba ng utak na naisip na rin. Adi, pero nagana pa naman nila, ay di na natagas yung tubig. Kaya ang ginawa niya, binaklas niya, tinanggal niya yung uh, supply ng tubig. Yan, binaklas niya. Pwede, pwede pala itong gawin pag ito ay nasira yung lagay ng tubig namin, yung flush namin yung C R. Ah, binasag na niya. Tapos ang gawin niya dito, ano, at tanggalin niya yung mga laman nito, itong mga kung anong aparato ba yan, para ma-flush yung tubig. Tinanggal na lahat, tapos kumuha na siya nito, ah, dalo ng ano, mineral water, yung bilog. Tapos putulin na natin dito sa may bandang taas. Pwede pwede pa rin, kasi para ng pangit naman na pwede kayo sa C R mo yan, no? Merong mineral water dun sa lagayan ng mineral water sa likod. Parang pangit naman. Pero ito yung ginawa niya. Wala siyang pamalit nun. Ayun. Tapos, sinukatan niya yung butas nung... Nilagay niya yung sukat dun sa butas nung puwitan ng galon. Ayan, may butas na. Diyan niya asalpak na yung mga tinanggal niya dun sa ano, galing dun sa istaka ng tubig ng kanyang unidoro. Ay, nabalik na niya yan. Ang galing ng taba ng utak, tinong nakaisip nito. Kaya naman hindi din matatas gawa ng inay may mga ini parang silyado gawa ng panghigpit na inarili dyan. Ayan, kung nakikita niya yan, binalik na niya. Pinindot-pindot na eh. Yan yung ano, pag pinindot mo ay maangat. Para maubas yung tubig dun sa malaking butas at mag-flush yung ating mga ano, unidoro. Yan, pinalik na niya. Ang galing mo. Pwede pwede pala yun. Tapos dito na mismo nilagay sa butas mismo ng ano, nung gano'n ng mineral water, yung pang-flush mismo ng kanyang ano, siya. Tapos yan, ayos na. Pwede na siguro ibalik yan dun sa ano, ikabit dun sa kanyang unidoro. Ah, may pindutan, anong galing mo. Ah, pasahusay naman ito. Tapos yan, binalik na niya at balik na niya yung ang mga tornilyo at saka yung supply ng tubig. At atestingin na yun yung naangat-angat pag ano, pag pinindot, parang mag-flush yung siya. Ah, pasahusay naman ito. Pwede pwede siguro ito sa bahay. Kasi walang flush yung C R na. Hindi talagang kailangan tabo eh. Anong klase? Ayan na, may tubig na. Yan naman ay matigil pag ano eh. Pag naabot na niya yung eksaktong dami ng tubig. Pagkusa magkapatay-patay ang gripo na yan. At yan na, marami na yung tubig. At testingin na niya kung ano. Magana ba talaga kung mag-flush yung kanyang bowl. Pag pinindot niya rin, ayun na. Napakahusay, napakataba ng utak ng gumawa na rin. Kasi pangit din minsan, pangit din na ito, pag last year. Meron ng, meron ng mineral water sa likod, klase.